One minute. Thank you.
Hi guys, so pauwi na kami. Galing kami ng church. Grabe paglabas namin guys, ah, sobrang lakas ng ulan. And then yung lumalabas sa ulan is puro siya yellow. Puro siya yellow guys, yung mga bilog na ma- matitigas.
Sa harapan ng video.
Tapos yan guys, oh sobrang ano,
Parang nagugulat ka.
sobrang lamig. Ayan. Okay, pauwi na kami. Ayan, sobrang lakas. And thank you Lord kasi ano, mm, malapit na kami.
Kita mo yung ano.
Malapit na kami guys. Saan? Ay! Nag-thunderstorm! Ano guys, oh, rinig nyo ba? Sobrang lakas talaga na ulan. Ayan. Medyo malapit na kami. Thank you Lord. Ayan guys, oh, sobrang lakas. Ayan yung driver.
Grabe guys, oh.
Sobrang lakas. Oh. Grabe, ang lakas talaga ng ulan.
Be safe, be safe tayo guys. Safe, guys. My God, guys.
Be safe po sa lahat.
Oh my God, guys.
So, yun lang guys. Update for today.
Thank you guys, thank you guys.
Bye.